Ipresenta ng Area Police Command Eastern Mindanao, Cagayan de Oro City Satellite Office, Police Regional Office 10, Cagayan de Oro City at Regional Mobile Force Battalion 10 ang mga narecover na matataas na kalibre ng baril na nasamsam mula sa kanilang operasyon at dalawang sumukong miyembro ng Communist Terrorist Group noong ika-8 ng Enero 2024 sa Camp First Vicente G. Alagar, Lapasan, Cagayan de Oro City. Ito ay sa ilalim ng pamumuno ni Police Major General Harold B. Tusun, Officer in Charge, Area Police Command, Eastern Mindanao. Nakiisa rin sa aktibidad si Brigadier General 403rd Brigade Commander, Philippine Army, katuwang si Police Colonel Joselito Clarito, Deputy Regional Director for Operations, Police Regional Office 10. Naging matagumpay ang operasyon sa tulong ng mga miyembro ng 1st Special Force Battalion, Special Force Regiment Airborne, Philippine Army at dating miyembro ng Communist Terrorist Group. Nakuha sa operasyon ang limang M16 rifles, isang caliber 45 pistol, 38 assorted na magazines at mga accessories na ginagamit sa Communist Terrorist Group sa Northern Central Mindanao. Ang naturang armas ay gamit ng mga miyembro ng platoon na Mercedes Sub-Regional Committees 5, North Central Regional Committee na nag-operate sa North Central Mindanao. Patuloy naman na hinikayat ng PNP na sumuko na ang iba pang miyembro ng Communist Terrorist Group na magbalik loob sa pamahalaan na ngayon ay kanila nang makapiling ang kanilang mga pamilya. Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.